Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, ah, meron po akong batong kambal tuko mga kaagimat, oh. Kita nyo. Para siyang sinadya. Tapos merong sa forma nito, parang mayroong lalabas, oh. Kita nyo, parang merong bato na lumalabas dyan. Tapos ito, ibang bato, iba din to. Tapos nagdikit sila. At yung kulay dito is iba. Ito mga kagimat, galing to sa kaibigan ko na membro ng Ilaga. Binigay niya. Kung marami ako, meron sa previous vlog ko, doon to nang galing. Tapos iniwan niya sa akin. Hmm. Na-vlog ko na to dati sa kanya. Yung vlog ng Ilaga, membro ng Ilaga na pakita ng mga mutya. So, doon ko to nakita. O, kita nyo, napakaganda mga kagimat. Ang gamit nito mga kagimat, gayuma to. Kung meron kang asawa, dalhin nyo tong dalawa, dalhin mo to palagi, hindi kayo magkakahiwalay. Kagaya ng bato to, parang kambal tuko. Yung kato, yun siya kasi, sinurrender na niya sa akin. Hmm. Matagal na to sa kanya. Ma magiging attractive ka kasi nito mga kagimat, kung meron ka nito. Pampaswerte din to sa buhay. Kung meron kang negosyo, dalhin mo to palagi. Didikit yung mga customer mo. Pang-akit sa tao. Pampaswerte sa negosyo. Kagaya ng mga bato na to nagkadikit. Natural to mga kagimat. Kaya tingnan natin detalye. Oh. Iba talaga to. Pero pinagtataka ko, nagkadikit. Parang sinadya. No? Kung tingnan nyo. Pero personal to na gamit ha, hindi to binibenta. Parang sinadya. Kita, merong details dito. Oh. Pero hindi to sinadya. Sa personal nito mga kagimat, natural talaga siya. Kahit subukan mo pang i-ano to, hindi to basta-basta. Mga details, oh. May, may, may merong mga details. Merong crack. Natural to.
Ang maganda pa nito, merong gustong lumabas dito na, na katulad din nito, parang ito sila mga kagimat na klase is parang ganito. Hmm. Tapos ito siya is katulad ganito na bato. Ito din siya katulad nito, pero yung gitna niya nag-iba. Pero bato din to, yung common na bato na usual na nakikita natin. Yung ibabaw niya, probably kung kikiskisin natin to, ang ilalim niya ganitong klase. Para sa akin mga kagimat. Meron pa nito. Circle. Kung kikiskisin natin to, ang ilalim niya ganito. Or, or I don't know. Kasi napansin ko ganito. Hindi din to gawang tao, grinder. Kasi yung grano, alam natin yung grano ng grinder, merong mga yung pinagdaan ng grinder. Hindi kasi to mag-grinder ang ganito. Tapos meron pang mga ganito. So, kaya kung grinder mga kaagimat, meron siyang mga lines na grinder. Hmm. Tapos meron pa siyang crack, oh. Sa dagat daw ito nakuha mga kagimat. Ito mga kagimat, matagal na to sa kanya, palagi niyang dala-dala. Suot-suot. Kahit saan siya magpunta. Hindi niya pinapakita-kita. Nung nag-vlog kami, hindi hindi ko to in-explain ng mabuti kasi maganda. Sabi niya, nagustuhan mo ba bro? Uh, oo, maganda. Uh, sige, sa'yo na yan. Mm. Pampaswerte to. Kung meron kang third eye, makita mong aura nito. Bihira lang to na bato. Probably din mga kagimat, itong kulay niya is ibabaw lang. Kung kikiskisin to, matatanggal tong kulay. Or I don't know. Kasi parang na, ano eh. Basta ito na yung natural niya na nakuha. Ganitong itsura. Membro ng Ilaga ang may-ari nito. <clears throat> Ito naman mga kagimat, tikom bibig to na crystallize na bato. Kita nyo mga crystallize niya. Oh.
Sa bundok ito nakuha mga kagimat. Tikom bibig to na bato. Dala-dala mo to, hindi makapagsalita ng masama ang tao sa iyo. Pero yung mga ganito mga kagimat, yung mga tikom bibig, nakakapagsalita naman talaga ang tao kasi na-try ko na, nasubukan ko na yan ng maraming beses. Makapagsalita sila pero hindi sila makapagsalita ng masama sa iyo. Hindi sila makagawa ng masama, para napipigilan sila ba? Ito na ba to? Dalhin mo to palagi, meron tong bertud. Kahit aso ay hindi makakagat sa'yo. Kasi parang naninigas yung bunganga nila. Yung bunganga nila hindi na maka, makagalaw. Crystallize. Maganda pa kasi triangle siya. Uh, symbolic ng Trinity. Father, Son, and Holy Spirit. Trinity na symbol. Sa ibang bansa, pyramid. Di ba? Kita niyo yung pyramid. Ito, tikom bibig. Dalhin mo lang to palagi mga kagimat. Sa psychic ability, yung mga crystallized, meron, hindi sila natural na bato, tapos meron yung mga aura. So ito yung bato na tikom bibig at batong kambal tuko na bihira lang makikita. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.